Nung nag-organic farming ako, mas na-appreciate ko yung simpleng buhay. Kung ano lang yung kailangan, yun lang yung importante. Bago nyo isipin o bago kayo maniwala na mahirap, subukan nyo lang. Sayang naman kung, kung mapabayaan lang or umasa tayo lagi sa ibang bansa para sa pagkain natin. Ako si Rafael Silva. Uh, I'm forty years old and ako ang owner slash manager ng Kayumanggi Farm sa Lipa City. Before, ano ako, I T professional for fifteen years. And then, nung twenty twenty, twenty twenty-one, nag-decide ako na mag full-time farmer. Naka-apekto kasi yung pandemic sa I T career ko before. Pero yun na rin siguro yung naging senyales na maging full-time sa agriculture. Dahil sa background ko sa I T, nagagamit ko yung experience ko para gumawa ng annual, monthly, tsaka daily plans ng aming mga gawain. Yung aming plots ay mga nasa kalahating ektarya. Uh, meron kaming apat na plots na may tig to twenty na beds. In terms of yung technology naman na ginagamit namin pagdating sa organic farming, ang natutunan ko, compost, ng vermicast, animal manure, pati yung tawag namin concoctions. So yun yung mga ginagamit namin na pang-suporta sa halaman namin. Um, pagdating naman sa lupa, hindi namin inaararo yung lupa namin. Um, nagdadagdag lang kami lagi ng amendments tulad ng nabanggit ko ng compost. Tapos sa tools naman, since small scale farm kami, gumagamit pa rin talaga kami ng manual tools tulad ng kalaykay, ng, may, meron kaming tinatawag yung broad fork. So yun yung ginagamit namin para mahanginan yung lupa. Isa pang naisip ko, yung insect net tsaka row covers. Instead na gumagamit kami ng mga pesticide, yun ang ginagamit naming, uh, technology para maprotektahan yung tanim namin. Tunnels naman para ma-extend yung season o mapaaga yung season ng tanim namin. Ang goal ko talaga ay ang market yung barangay namin. So, Barangay Kayumanggi. Kaya ako kinuha yung Kayumanggi na pangalan. So, nag, tuwing Sabado, nagsiset up kami ng farm stand dito sa aming farm para dahan-dahan malaman ng mga kabarangay namin na nagbebenta kami ng organic vegetables. Gumagamit din ako ng technology like, um, Facebook, um, email, tsaka mga Viber to sell yung produce namin. Ang unang-una kong challenge na pinagdaanan ay makumbinse yung mga tao na tulungan ako mag-organic farm. Sa simula, naging challenge yun para sa amin para mapakita ko na mapaniwala ko na gumagana yung ganitong klaseng pagpa-farm. Isang challenge namin dito sa barangay, marami pa rin tayong kaibigan na hindi pa rin alam o aware kung ano ang difference ng organic farming sa conventional farming. So parte nung um, advocacy namin or yung goal namin dito sa farm na kapag may bumibili or may nakakakilala, pinapaliwanag namin kung paano kami mag-farm para ma-appreciate nila kung ano yung difference at kung bakit maganda ang organic farming um, in terms of yung um, sustansya at linamnam ng gulay. Yung unang-unang harvest namin, kino-consider namin yon as success or tagumpay kasi bago sa amin yon nung ginawa namin. Hindi namin alam kung gagana siya o hindi. Pero nung nakita namin na maganda yung tubo and na-harvest namin, para sa amin success yon. Isang success din is natutuwa kami na pag na- nakikita namin yung reaction ng mga customer namin sa farm. Pag nakita nila na nakakapagpatubo kami kunyari ng carrots, ng broccoli, niisip nila na hindi nila alam na tumutubo siya sa ganitong lugar. Mas na-appreciate ko yung simpleng buhay. Dati marami, marami tayong mga gusto o kailangan, pero nung nag-organic farming ako, kung ano lang yung kailangan, yun lang yung importante. Mas na-appreciate ko rin yung pagkain ng tama, pagkain na balanse, at saka na-appreciate ko rin kung ano yung epekto ng ganitong klaseng pag-farm sa kalikasan, sa kapaligiran, uh, pati na rin yung relationship namin sa mga iba't ibang tao. Sa kapwa magsasaka, subukan nyo magtanim at o mag-farm gamit yung organic uh, methods. Bago nyo isipin o bago kayo maniwala na mahirap or hindi kaya, subukan nyo lang. Meron naman din mga pamamaraan kung paano mapasimple yung proseso. Uh, sa kabataan naman, maengganyo kayo to get into agriculture, yung modern techniques, to retain or help yung sector na to sa Pilipinas. Kasi sayang naman kung kung mapabayaan lang or umasa tayo lagi sa ibang bansa para sa pagkain natin. And sa D A, um, maraming <laughs> salamat para sa, sa tulong na binibigay nyo. Um, simula nung na, nag-reach out ako sa D A na biyayaan kami ng mga binhi, buto, uh, kagamitan na, na, na kakatulong sa organic farm namin. Sana rin patuloy na tangkilikin tsaka mapakalat yung importansya ng pagpa-farm gamit yung organic agriculture. Ako si Raf Silva, nagpapatunay na sa kabuhayang O A, kinabukasang okay.